And like, naiinggit talaga ako sa iba. Ano ba yung kakapanganak lang nila pero bakit ganun na yung katawan nila, sobrang sexy na ganun. So, syempre nakakahiya din kasi sa picture. Tapos sinasabihan na ako ng ibang tao sa vlog na, hala, tumaba ka, Antonette, hindi na bagay sa'yo. Hala, balyena ka na.
Ibinahagi ng vlogger na si Antonette Gail ang plano niyang balik alindog matapos magtuloy-tuloy ang kanyang paglaki dahil sa kanyang panganganak. Sa mga latest post ni Antonette ay hindi niya maiwasang makonsyo sa kanyang pangangatawan, lalo't may ilang netizens umano na tinatawag na siyang balyena dahil sa laki ng kanyang tiyan at braso. Kaya naman una niyang ibinahagi ang pag-inom niya ng sikat na produkto na pampapayat, kasabay na rin ang kanyang proper diet at exercise upang kahit papano raw ay mabawasan ang laki ng kanyang katawan. Sinabi rin ni Antonette na hindi naman umano siya naapektuhan sa mga pambabody shame ng mga tao dahil aminado naman umano siya na talagang lumaki siya at ito ay dahil din naman umano sa kanyang panganganak. Post ni Antonette bago ang kanyang balik-alindog journey. I love my postpartum body. Love ko pa din naman yung body ko kahit nag-gain ako ng weight. And I know na normal yun after manganak. And aminado ako na hindi ko na-balance yung pagkain ko. Pero isa sa insecurities ko is yung katawan ko as of now. Kasi ang payat ko talaga dati. Pero gaya ng sabi ko, nanganak ako and proud ako kasi bakas yan ni Baby Meteor. Sa mga mami din na nag-worry about their body, laban lang guys, babalik din yan sa dati. Blessing naman yung dumating sa atin, kahit na ang dami natin pinagdaan ng paghihirap. Yung mga nang babody shame sa akin, ay nako, abangan nyo yung pagbabalik alindog ko. At makalipas nga ang ilang linggo, ay muling nagbigay ng update si Antonette sa ginagawa niyang diet at ipinakita niyang mula fifty-six kilograms ay bumaba ng fifty-one kilograms ang kanyang timbang sa tulong ng kanyang matyagang pagdadayet at iniinom na produkto. Ngunit sa sumunod niyang update, ipinaalam niya sa kanyang mga followers ang plano niyang pagpapa-B B L o Brazilian Butt Lift. Ito ay ang proseso ng pagpapatanggal ng sobrang taba sa katawan at ililipat sa puwet. Ani Antonette, tutulungan siya sa prosesong ito ng kanyang doktor na si Doc Yapi, na una na siyang sinabihan na magbawas ng timbang bago ang gagawing operasyon sa kanya nito. Isa raw sa mga rason ni Antonette sa desisyong ito ay dahil isa sa mga insecurities niya ay ang kanyang katawan na madalas pansinin ng mga tao ngayon dahil sa kanyang paglaki. Parte ng post ni Antonette, sabi ko nga sa inyo before, body ko talaga ang aking insecurities. Mahal ko yung postpartum body ko. Pero since ang daming nagsasabi sa akin na lumaki na ako, especially mga nambabody shame sa akin, like mukha akong balyena ganyan ganon. Marami pang comments na talagang grabe sila mang shame. Pero deadma.
Gayunpaman, sa dulo ay sinabi ni Antonette na sa kabila ng kanyang pagpapa-opera ay kailangan niya pa rin umanong mapanatili ang kanyang proper diet at pag-inom ng produktong iniinom niya upang mapanatili ang kanyang pangangatawan. Ayon pa sa dulo ng kanyang post, "My body, my rules."